Hello po mga Kalingap, welcome back po to our channel, Kalingap Edu po. At yan, ngayon po, andito tayo sa ano, sa lugar namin. At yan, ma-scout sana rin ako ngayon. At ito, may nakita ko pong ano, tao. Pamilyar ito sa akin kasi parang nakita ko na siya dati nagtitinda ng ano. At tara, tara po mga Kalingap. Tay! Kumusta? Tay, kumusta? Pamilyar ka, nakita na kita dati ah. No? Naalala mo ako? Ikaw yung lagi nagtitinda ng ganyan. Dati parang nakikita kita sa New One. Ay, sa 101, no? Ano pa yung ginagawa niyo, Tay? Inaano niyan? Binubutno niyo? Ang galing niyan ah. Anong ginagamit niyong pambutno dyan?
Yung ano?
Ito. Ito ang ginagamit niyang pangtali. Magaling ah, organic lahat ah. Anong oras pa po kayo nagpunta dito para magkuha niyan, Tay?
Ngayon pa lang ako dating.
Ngayon pa lang. Saan niyo po yan kinuha, Tay?
Sa likod ng bahay.
Saan?
Sa likod ng bahay.
Sa likod ng bahay niyo po yung kinuha lahat?
Walang nakatira. Bakante.
Yung bakanteng lote dyan. Kinuhaan niyo. Ang aga niyo palang umalis, ano? Maaga po kayo umalis para magkuha. Yung asawa niyo po, di nagtatrabaho?
Eh, wala akong asawa.
Wala kang asawa. Gusto mo ng asawa? <laughs> Laging gabi ang tinda nyo, ano? Palaging gabi, mahilig ka sa gabi. Magkano pa po ang benta nyo? Nakalimutan ko na eh. Magkano? Asan po ang isang pira, ano, no? Isang tali. Parang kakaunti naman yan sa isang tali, Tay. Kakaunti, parang hindi ito makakaano ng isang pamilya. Kakaunti, oh. Oh. Ganito lang. Dapat siguro dalawa. Para madami-dami. Gawin mo na dapat 20 ang isa. Pagsamahan nyo na. Bibilhin ko na yan lahat, ah. Okay lang, bibilhin ko lahat. Tawad, magkano na? Magkano? 1, 2, 3. Bilangi.
Anim.
Anim. Anim na piraso po. Magkano na ang anim na piraso? 60. Tatawadin ko na lang, ha. Tatawadin ko na lang, Tay. Tawad. 50 na lang.
Payag ka, 50 na lang. Joke lang. Ah, ito, ito. Magkano to? Bilangin niyo yan.
1,000.
1,000. Paano yan? May bibigyan mo pa ako ng 940.
Wala akong pansukli.
Wala kang pansukli. Ay, klase yan. Ang laki ng sukliin mo, na, tatay. 940. <laughs> Sige, sa'yo na lang yan.
Ha?
Sa'yo na lang.
Salamat. Ay, ito.
Pantinda mo pa yan, di ko yan kukunin. Sa'yo na lang po yan.
Salamat ha.
Mamaya lang. Saan ka na?
Ah, punta.
Napunta ka na. Sige po, mag-iingat kayo. Yan po. Ano nga pong pangalan niyo, tay? Anong pangalan niyo?
Norberto.
Norberto. Si Tatay Norberto. Yan, inalisa na tayo. Ingat kayo, ha. Yan po, guys. Si Tatay Norberto. At kawawa din kasi talaga po yan sila. Yung mga ganyang klaseng ano na ano ako, binababaan ko talaga sila. Kaawa po talaga yung mga klase kagaya nila. Matatanda na rin na nagsusumikap. At salamat po sa mga tulong ninyo na binibigay sa akin, yung mga fans na papabot ng tulong. Yan, yung mga nagpapalipad po. Thank you so much po sa ating mga live. Malaking bagay po yan. Sige po mga kalingap, tara. Tingnan pa natin kung may mahanap pa tayo. Ay, kumusta? Naalala mo pa ako?
Oo.
<laughs>
Okay lang ako.
Okay ka lang.
Mm.
Ang linis dito talaga sa bahay niyo. Anong pinagkakaabala niyo po ngayon dito, Tay?
Ayan, nagtanim-tanim ako dyan ng kwan.
Nagtatanim-tanim ka?
Parang may libangan.
Libangan mo po, no?
Mm.
Yung pagtatanim. May nakakain ka pa naman.
Ay, kahit pa paano ay.
Nakakaani ka na ng ano, oh, tanggos.
Ay, wala na.
Ha?
Wala na. Yan na lang ay sinisimot ko na lang dyan.
Sinisimot mo na lang.
Mm.
Yung garden mo pati, oh, ang lago na, oh. Tingnan tatay, patapatingan tatay.
Ayan ay kwan. Mga mani,
Bisitahin ta muna eh. Bisitahin ta yung garden mo.
mga mani ang kwan.
Ito yung nahuli, nakuha niya ngayon. Si tatay.
Mga mani. Ito yung mga pangtanim to.
Yan, pantanim ko yan.
Pangtanim. May mga mani.
Yung mani na yan ay kinakain lang ng hayop sa ang ginapamputol yung mga ugat na natutuyo.
Natutuyo, no? Saan ka nagkuha ng kanggus mo? Dito.
Ay, oo, dyan lang sa pan, sa may
Ay, ano, no? Ay, kanina, ang lago na sa kabila, oh.
mm,
Sa'yo din yan.
hindi,
<laughs> Kala ko sa'yo yan.
hindi yan.
Diyan ka lang nakuha ng pagkain mo.
Yan lang nagakuha ng mga kain-kain.
Hirap yan, oh. Matagal, mahigit. Mainit ang ano, nakakapagtanim ka pa ngayon. Mainit ang panahon.
Ay pag minsan ay naabot din ng ulan, ay nadilig-diligan. Kasi basa pa ang lupa eh.
Ano, pero maigi naman at
Napadilig-diligan ng ulan.
buti naman.
Ito ay mga bagong tanim ko na ito.
Oo.
Parang may naghahanap sa akin ng kanggus ay sabi ko wala na.
<laughs> Nagbebenta ka nga, nagbebenta ka?
Nagbibenta ko kung mayroon ng kwan, kagaya nung nandito. Eh, maraming
Magkano ang benta mo, tay?
ay may 30.
Isang kilo?
Depende dun sa kwan.
30 isang piraso.
Hindi. <chuckles>
<laughs>
<clears throat>
Ayan, oh. May baka may mais pa baga tayo. Akit may mais ka pang sinama.
Oo, ay
May mga mais pa, oh.
sayang din yung linisan ko nga hindi walang kapalit. Ito ay anihin na ito sa
Yung mga mani.
anihin na yan mga November, anihin na yan.
November. Matindi ka, nakakapag ano ka pa, nakakapagtanim kahit simple lang yung taniman mo, oh.
<chuckles>
Maliit lang na pwesto po yan mga kalinga, pero natatamnan ni tatay. Yung bakanteng loteng to, no?
Eh, ginagawa ko lang ng libangan kay kung nakamukmok lang ay lalong napanghina.
Mm.
Ngayon libangan ko lang yan na parang pawisan ako.
Ah.
Iba-iba 'pag nakalabas yung pawis.
Iba-iba.
Mm, medyo
Gusto mong nakakaano, na-exercise ka.
mm.
Oo, okay din yung ano. Okay din yan.
Minsan sa madaling araw nag-jogging-jogging ako diyan.
<laughs> Ang galing ah.
<chuckles> Oh, parang parang maglakas lang baga ang katawan ko.
Masipag si tatay, mano. Kasi mahirap pag nagsasakit ka pa eh, no?
Oo, mahirap 'pag pabayaan mo yung sarili mo at lalong nanghihina ka nanghihina, maraming nararamdaman mo 'pag ganitong matanda na pala ay marami nang nararamdaman.
Wala na, wala na Ano nararamdaman mo ngayon, tay? <laughs>
<chuckles> Ay yung napanghina ako, bago 'pag hindi makalabas yung pawis, mga masasakit ang katawan, gano'n.
Ah.
Sabi ko, ah.
Ayan. Baka pag binigay kita, matikal yung nararamdaman mo.
<coughs>
O tay, bibigyan kita ano, 500.
Ay, salamat.
Naibigay ko dun sa isang ano yung ano kahit 1,000.
Salamat.
Naubusan ng ating budget.
Salamat ng maraming marami din sa mga biyaya.
Yan, 500 yan, tay. <laughs> Maraming salamat sa biyaya.
Mm.
Oo, bibisitahin naman kita dito eh. At yan.
<chuckles>
Para kahit paano yung ano, makatulong kahit pambigas-bigas lang ba.
Mm. Oo, ay salamat naman.
Malaking tulong yan. Para di mo na masyado isipin yung pagkain kahit konting araw, no?
Ito ay mga 5 kilo. Oo, abot na sa 5 kilo.
5 kilo. Magkano na ang kilo ng bigas? 50.
50.
Ay di mga 6.
Mm, 6, mm.
10 pala, 10. Tama lang yan. Ay, wala tayo. Hindi kasi sa kotse ko ang malaking ano, eh, bigas. Malaki. Tamang ganyan lang kaya ko.
Ay, tama yan, tama yan.
<laughs> Tama yan.
Kahit papaano ay may nakakatulong, tama yan.
Buo pa yung bahay niyo tayo, matibay.
<chuckles> Buo pa nga ay.
Buo pa. Tara daw sa bahay niyo, tay.
Nakakuwan.
Bisitahin ulit natin bahay. Buo pa baga yan. Hindi basta-basta nasisira yung bahay mo talaga, ano.
Ay, ayan ay nakukuwan na, nalalagas na pa unti-unti.
Matibay. Ha, pero parang lumiliit siya, tatay.
Ha?
Habang tumatagal, parang lumiliit yung bahay mo.
<chuckles> Oo nga.
Parang nung dati yung pagpunta ko dito, malawak-lawak pa to eh.
<chuckles>
Iyo, parang lumiit lalo, oh.
Oo, parang kuwan.
Paliit ng paliit baga yan.
<laughs> Yan din, natutulog po si tatay. Nabisita ko na po si tatay, mga pangalawang balik na dati.
Hmm.
Pangatlo ko na pong bisita dito. Yan po, mga ano niya, oh, sa taas niya, mga kahoy lang po ang tinalagay niya sa taas.
Oo, pang
Pampagibat. Ang linis dito masyado, ano?
'Yun.
Ang linis masyado.
Oo, ginalinisan ko 'yan mamaya-maya lalaglag 'yan. At kung pababayaan mo lang, magkakapal na magkakapal ng dahon, magadami na magadami.
Nalalaglag. Hmm. Hmm. Ah, sige tatay. Maano na rin ako ah.
Oo, dating salamat, ingat ka.
Ah, opo, opo. Sige, magpaano kayo dito.
Mm.
Kaya nyo yan, kaya nyo po yan. Mag-ano kayo dito, magtanim-tanim pa muna.
Oh, sige, sige. Mm.
<laughs> Magpahinga ng konti minsan ha.
<chuckles>
Huwag masyado masobrahan tayo sa trabaho.
Oo, sige, sige. Oo.
Sige po. Yan po si tatay, mga kalingap. Diyan siya nakatira. Sa may gilid ng ano.